Hello mga kamarites, for today's video, magluluto tayo ng breakfast ng aking mga alaga, tomato egg or egg tomato. At syempre pag yan ang nirequest nilang breakfast ay mayroon tayong chai halip or milk tea sa atin, pero mainit-init nilang iniinom sa atin ay malamig. At kanina nakita nyo, sinimulan ko na yung kamatis, gisa-gisa, kasi ang gusto nila durog-durog yung kamatis na yon. Kaya lang medyo matigas-tigas, hindi masyadong hinog yung kamatis namin. At yung nakikita niyo nakalagay dyan na tray sa lamesa, dyan ko ipaglalagay yung hahandain kong breakfast nila. At syempre kukuha rin tayo ng kubos kung tawagin nila. Ay tinapay sa atin yan, pero kubos yan. Pero hindi yan uso sa atin or hindi natin yan kinakain sa Pinas. Dito lang yan sa ibang bansa. At syempre tinitingnan ko pa kasi parang kukulangin yan sa kanila. Maghahanap pa tayo doon sa may basket kung mayroon pa silang natitirang kubos or tinapay. Mayroon naman yan iba pero nasa freezer, matigas-tigas pa. At ayun na nga, dahil hindi pa masyadong okay-okay yung aking kamatis, nilagyan ko pala yan ng tubig para lumambot ng lumambot hanggang sa madurog-durog. At paglalagyan ko na rin ng pampalasa yung apat na itlog, and then halo-haloin ko lang. Lagyan ko lang naman yun ng asin, black pepper, at syempre ayan yung chai halip nila or milk tea sa atin. At okay-okay na, kumulo-kulo na yung chai halip nila or milk tea sa atin, ay pwede na yan. Inop ko na yung apoy niya kasi baka umawas-awas. At kailangan nating salain kasi may mga anik-anik dyan na nakalagay dyan. Kasi pag gagawa ka ng chai halip or milk tea ay kung ano-ano yung nakalagay niyan. Na kung ano-anong mga pinaglalagay nila. So ayun na nga, okay-okay na siya, nailagay ko na doon. At syempre, kailangan kong ilagay sa tray na yun. Sa tray ng puti na yun at linisan muna bago iserve sa mga bata. Kahit mga bata ang kakain, kailangan malinis na malinis talaga para very good tayo sa mga amo. At syempre, dahil yung nakuha natin na lagyan nila ng inumin ay walang maliliit na plato, kailangan may maliliit na plato para inartehan ba. <clears throat> Inuubo pa tayo mga kamarites, kaya pasensya na. At ayun na nga, okay-okay na, pinaglalagyan ko na rin na cute na cute na panghalo sa chai halip nila pag nilagyan nila ng sugar, at nilagyan ko na rin ng sugar doon sa may tray. At dahil okay-okay na yung kamatis, na durog-durog na siya, nilagyan ko siya ng mantika. Mm-mm, mantika. At halo-haloin lang saglit. And then, saka ko na rin ilalagay yung sibuyas. Sibuyas lang. Mm. At paghahaluin ko yan hanggang sa mangamoy na. At nangamoy na nga kasi hindi ko pala na-open yung exhaust fan namin. Sobrang la- lakas ng amoy. At buti naman wala naman dito yung amo ko kasi nasa trabaho, at saka ko na rin na-open yung exhaust fan namin. At ayun na nga, pinaglalagyan ko na ho siya ng mga pampalasa, asin, black pepper, and Onion powder, garlic powder. And then, hinalo-halo ko na rin siya. Sabay ko na rin nilagay yung aking binati-bati na itlog. Dinagdagan ko pala yung itlog na isa para limang pirasong itlog na kasi alam ko na magkukulang sa kanila yun. Halos lahat sila ay favorite nila yan. At nilagyan ko rin siya ng cheese. Yung parang, hindi ko alam paano bang banggitin yan. Parang all-purpose cheese yung nilagay ko. And then, hinalo-halo ko lang at saka ko nilagay doon sa may lagyanan. At yung kubos naman or tinapay ay hindi ko siya ino ini-air fryer or mina-microwave. Diyan ko na lang siya niluluto sa may kalan or sa may anong tawag niyan. Basta diyan ko na lang siya iluluto kasi yan ang gusto nila. Pagka sa microwave ay mabilis daw tumigas. And then, syempre, lagyan natin yan na malinis na malinis na towel. Bago pa yung towel yan, ha? Hindi pa yan nalabhan. Bagong bili yan. At syempre, tamang gupit-gupit lang. Ginugupitan ko kasi ang mga bata kasi pag hindi mo gupitan yan, parang hindi nila nakakain lahat. Parang napapaglaruan lang nila yung tinapay. At pag ganyan yung paggupit ko ay parang gustong-gusto rin nila kasi parang mas mabilis nilang tanggalin yung tinapay or baka or mabilis nilang, mm, basta ganun, mabilis nilang kainin. At ready na po tayo mga kamarites, ready to serve na. O dyan lang kayo, huwag kayo sumama, hindi pwede. Baka mapagalitan na tayo at hindi na tayo magiging good girl. Ah, di ba? Ayan, so okay-okay na siya, full white at saka gold. Yan kasi ang mga plato namin at mga gamit namin dito sa kusina. Bye-bye mga kamarites! Thank you for watching!
At ganito siya mga kamarites. O, tingnan niyo, may pahabol pa ako pa video. Ubos na lahat. Wipe out na po. Mm, di ba? Bye-bye ulit. Thank you for watching.